Ah, good morning. Magandang umaga sa uh, sa inyo lahat. Naimbag nga bigat. Uh, ay, ay atek nga kailiak. Uh, agtugaw tayo. Upo, uh, upo tayo, please. <laughs> Anyway, uh, laging uh, masaya itong mga event na ito dahil uh, sa wakas, yung marami sa ating mga L G U at mga cities at saka municipalities na hanggang ngayon ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, na hindi pa nagkaroon ng ganitong uh, uh, patient transport vehicle, ay uh, nagka, magkakaroon na. At uh, yung pang hindi pa na, na, nabigyan ay magkakaroon din. At uh, asahan ninyo, ang pangako sa akin, ang instruction ko kay G M L, eh, Mel Robles, ay sabi ko sa kanya, kailangan uh, by the end of the year, masabi na natin, by the end of two thousand twenty-five, masabi natin na lahat na ng cities and municipalities ay nabigyan na natin nitong patient transport vehicle. Kung titignan nyo po, ay talagang pinili namin na mabuti itong ating uh, ginagamit na model, na modelo para sa patient transport vehicle. Uh, marami tayong pinag-iisipan. Ala, naalala ko nung governor ako, uh, marami kasi tayong mga, marami pong, marami kaming mga kababayan, marami kaming kailan na nasa Amerika. So humihingi kami ng tulong. Pinagdadalhan kami yung magagandang ambulansya na kanina nakikita mo sa, sa sine, na malalaki. Di, very grateful naman kami dahil napakaganda at napakamahal, hindi kayang bilhin ng probinsya. Ngunit noong nagkaroon ng emergency, ay yung mga malalaki na yon ay hindi nababagay doon, lalo na doon sa mga maliliit ni, na, na bayan kung saan maliit lang ang daan. Nag-usap nga kayo ni Mayor Isko, sabi niya lalo dito sa Manila, puro iskinita yan, hindi makapasok. Kaya pinili namin itong modelong ito na very appropriate, na tamang-tama para sa Pilipinas. Hindi lamang dahil, uh, yun na nga, eh, nakakapunta kahit saan, kung saan nangangailangan ng, uh, ng uh, transport vehicle. Ngunit, pati na yung modelo na ito, madaling i-maintain, laging may pyesa, uh, kahit sino na medyo marunong-runong na mekaniko, kaya nilang ayusin kung magka-problema. Kaya uh, uh, naasahan ko na, na eh, pag-turnover uh, namin sa ating mga L G U, kayo na munang bahala. Alagaan ninyo na mabuti ito. Tatagal ito ng matagal, basta't alagaan natin na mabuti. Meron na kaming experience dun sa mga una naming naibigay. Basta't inaalagaan na mabuti, uh, tama ang